Dalawang bangkay ang natagpuan sa dalawang magkaibang barangay sa lungsod ng Calbayog. Kinilala silang sina Jade Andre Bestudio, 20 taong gulang, at ang kasintahan niyang si Rowan Jillian Jilen Lamparas, 23 taong gulang. Parehong may tama ng baril sa ulo ang dalawang biktima. Ano nga ba ang nangyari sa magkasintahan?
Ginulantang ng isang karumal-dumal na balita ang Calbayog City sa probinsya ng Samar noong ika-14 ng Hunyo taong 2022 ng isang balitang may dalawang magkasintahan ang magkahiwalay na natagpuang walang buhay. Isang tama ng baril nakita sa katawan ng lalaki, samantalang ang babae ay kinakitaan ng mga semilya at sinunog pa ang pagkababae nito, basag pa ang bungo nito. Kilalanin natin ang mga biktima at ang detalyadong sinapit nila sa kamay ng mga salarin sa pagpapatuloy ng istorya. Araw ng Lunes, bandang alas 8 ng umaga ay sinabi na may event ang biktima sa kanilang paaralan. Ayon sa ina ng biktima na si Rosita, ang huling usap nila ng kanyang anak ay noong Lunes, ika-13 ng Hunyo, alas 6:53 ng gabi, kung saan nagpadala ang anak niyang si Rowan Jaylan Lamparas ng mga larawan kung saan kita sa mga larawan na iyon na kumain sila ng mga co-teacher niya sa isang kainan. Bandang alas 10 na ng gabi, parehong araw, nang muling mag-chat si Rosita kay Roan, subalit hindi na ito nag-reply hanggang sa makatulog na ang ginang at nang magising siya noong madaling araw, labis siyang nagtaka dahil wala pa ang anak niya at hindi pa ito nakakabalik sa bahay. Dahil sa pag-aalala, nagpadala siya ng mensahe sa kapwa teacher ni Roan at doon nila nalaman na sinundo na ito ng boyfriend niya. Ngunit nang puntahan nila ang boyfriend ni Roan na si Jade Andre Bestudio, nalaman nila na hinahanap din pala ito ng pamilya niya. Kaya naman, Martes na ng umaga, nagtungo sila sa police station. Habang nasa police station sila, may tumawag at nagsumbong na may nakita silang katawan na walang buhay. Nang tanungin kung sino ang biktima, napag-alaman nila na kasintahan ito ni Rowan. Kaya naman naghanap sila na naghanap hanggang sa kinagabihan, natagpuan na rin nila si Rowan. Ayon sa mga pulis, si Bestudio ay nagtamo ng tama ng baril sa ulo at natagpuan ang katawan nitong walang buhay noong ika-14 ng Hunyo, mga bandang alas 10:30 ng umaga sa isang drainage canal malapit sa Diversion Road sa barangay San Policarpio, Calbayog. Ang kasintahan naman nitong si Rowan ay natagpuan ng walang buhay at walang saplot noong kaparehong araw, bandang alas 8:30 ng gabi sa barangay Bagakay sa Calbayog, mga 8 kilometrong layo kung saan natagpuan ang katawan ni Bestudio.
Ayon sa pagbibigay deskripsyon ng ina sa itsura ni Roan nang matagpuan ito, basag umano ang bungo ng biktima. Kita rin ang bakas ng pagkakasakal dito at sinunog pa umano pati ang pagkababae nito. Sa isinasagawang inisyal na investigasyon, ipinahayag ng mga otoridad na may posibilidad na ang pagkawala ng mga biktima ay kasunod ng nangyaring insidente ng pagnanakaw dahil ang personal na gamit ng mga biktima ay hindi na nakuha pa sa pinangyarihan ng insidente. Batay sa testimonyang inihayag ng mga testigo na sinuportahan din ng kuha ng CCTV na nakuha noong isinasagawa ang investigasyon, ang mga biktima ay huling nakita kasama ang tatlong sospek. Ang tatlong salarin ay kakasuhan ng criminal charges of robbery with homicide na kakaharapin nila dahil sa paggalaw na nasundan ng kalunos-lunos na pagpaslang kay Jade Andre Bestudio at sa kasintahan nitong si Rowan Jealyn Lamparas sa Calbayog City noong ika-14 ng Hunyo taong 2022. Tinukoy ang mga salarin bilang sina Glenn Baculpo, Jericho Fajardo alias Chokoy at alias Janjan na isa pa umanong menor de edad. Ayon kay Lieutenant Colonel Del Rosario, malaki ang ginagampanan ng komunidad sa isinasagawang investigasyon dahil makatutulong ito upang makakalap ng mga impormasyon ang mga kapulisan at mahanap ang mga nasabing sospek na noon din ay kinukonsidera na bilang mga pangunahing may sala sa nangyaring insidente. Sa pagpapatuloy ng investigasyon at sa bisa ng arrest warrant ay naaresto na ang mga sospek kaugnay sa kinasangkutan nilang karumal-dumal na krimen. Dagdag pa ni Del Rosario, nagpatuloy ang pagpapatibay sa kaso kung saan nakakalap sila ng matibay at sapat na mga ebidensya na nagpapatunay ng pagkakasangkot ng mga sospek kaugnay ng trahedyang naranasan ni Bestudio at Lamparas. Kaugnay nito, ang sospek na si Jericho Fajardo ay una nang naaresto ng Samar Provincial Mobile Force Company kasama ang tracker team ng Regional Intelligence Division or RID ng Calbayog City Police Station sa bisa ng warrant of arrest na may petsa na ika-9 ng Hunyo taong 2021 dahil sa krimen na kaugnay ng isang pagnanakaw. Si Baculpo naman ay naaresto rin ng magkasamang CCPS, Tarangan Municipal Police Station, Provincial Intelligence Unit, 1st SPMFC at tracker team ng RID na bisa ng warrant of arrest sa krimeng pagnanakaw na minsan na ring kinasangkutan nito. Sa kabilang dako, si alias Janjan naman ay voluntaryong sumuko sa mga otoridad dahil ayon sa kanya, hinahabol siya ng guilt at nakokonsensya na rin siya sa mga ginawa niya. Kasama nito ang kanyang ina nang umamin ito sa mga pulis at sinabi ng sospek na ang nais nila'y magnakaw, ngunit dahil sa nanlaban umano ang biktima si Jade ay iniligpit na nila ang mga ito.
Ayon din kay Janjan, kakilala niya ang unang biktima, ngunit si Baculpo umano ang nagtuloy na nagtumba sa lalaki mula sa kung saan natagpuan ang katawan ni Andre. Dinala nila sa isang lugar si Rowan at doon ito'y sapilitang ginalaw at matapos na galawin ay isinunod itong iligpit. Noong una'y tinanggi pa ni Janjan na ginalaw niya ang babae, ngunit batay sa resulta ng otopsiya may natagpuan sa katawan ng babae na semilya. Bagaman itinuturing na isa sa mga pangunahing sospek si Fajardo, batay sa mga pulis, tinutukoy pa nila kung tunay nga bang sangkot ito at base sa permiso ng PNP. Minsang nakapanayam ng Calbayog Journal ng personal si Fajardo sa headquarters detention cell at doon ay itinanggi ni Fajardo ang pagkakasangkot niya sa nangyari kina Lamparas at Bestudio at sinabi rin niya na palagi siyang nasa barangay Bante. Siniguro naman ng mga otoridad na magpapatuloy ang proseso ng pag-iimbestiga hanggang sa maharap ng mga sospek ang karampatang kabayaran sa krimeng ginawa ng mga ito. Ayon pa sa kanila, handa silang gawin ang lahat upang mas mapagtibay ang kaso para makapag-file ng kaso laban sa mga sospek. Inamin naman ng tatlong sospek sa harap ng ina ng mga biktima, mga abogado at social workers ang ginawa nilang pagnanakaw sa mga biktima at pagtumba sa mga ito. Ika-20 ng Hunyo, ang Calbayog City Police Station o CCPS na pinangunahan ni Lieutenant Colonel Erickson de la Cruz ay inendorso sa opisina ng Calbayog City Prosecutor ang kriminal na reklamo na isinampa ng pamilya ni Roan laban sa mga nasabing sospek. Ayon din sa mga pulis, nagre-request sila na magsagawa ng DNA examination of seminal fluid na nakita sa katawan ng babaeng biktima, ballistic cross-matching ng mga balang nakita malapit sa katawan ni Bestudio, kasama na rin ang mga sandatang nakuha sa sospek noong ito'y arestuhin sa Catbalogan City at fingerprint examination sa mga personal na pag-aari ni Roan na nakuha rin sa mga sospek noong nagsagawa ng operasyon ang mga operatiba. Batay sa autopsy report ng medical examiner ng Calbayog City, si Bestudio ay nawala ng buhay dahil sa hypovolemic shock o dahil sa sobrang daming dugo na nawala rito dahil na rin sa tama ng baril na natamo nito sa ulo, partikular na sa bandang temporoparietal. Sinasabi naman na ang dahilan ng pagkawala ng buhay ng babaeng biktima ay dahil sa intracranial bleeding o pagdurugo sa loob ng skull nito, pati na rin ang blunt trauma o injury sa katawan dahil sa malakas na puwersa, pagkahulog at mga pisikal na atake gamit ang kung anong matigas na bagay. Sinasabi rin na si Roan Lamparas at Andre Bestudio ang huling nakita na magkasama sakay ang isang motorsiklo noong gabi ng ika-13 ng Hunyo taong 2022. Sinasabi ring sinundo pa ni Bestudio si Roan mula sa isang drugstore o botika sa barangay Capoocan. Ayon din sa mga pulis, sinabi ng pamilya ni Roan na nakapagpadala pa ng mensahe sa kanila si Roan upang ipaalam na dinukot siya. Sa isang press conference naman ay pinaliwanag ng mga otoridad na ang pagkawala ng mga gamit ng biktima ay isa marahil sa mga posibleng motibo ng mga sospek sa pagkuha ng buhay ng dalawang biktima. Ang mga gamit naman nila ay nakuha sa barangay Capoocan batay sa salaysay at pag-amin ng mga sospek. Ang mga salarin ay nasa kustodiya na ng Calbayog City Police at sinampahan ng kasong homicide aggravated by rape ng Calbayog City Prosecutor's Office. Sa huli, hiniling ng pamilya ni Roan na makita ang mga resulta ng laboratory examination. Ayon naman sa abogado na si Attorney Gary, sisiguraduhin niya na magbabayad ang may kasalanan at sisiguraduhin din niya na hindi makakalaya ang mga sospek dahil ang kasong kakaharapin nila ay walang piyansa at para na rin masiguro na magiging ligtas ang naiwang pamilya. Masakit mawalan ng pamilya at lalo't higit na masakit para sa mga magulang ang mawalan ng anak. Dahil batay nga sa kasabihan, walang sapat na salita ang maitatawag sa magulang sa oras na sila'y mawalan ng anak. Madalas ding sabihin ng ilan na ang anak ang maghahatid sa huling hantungan ng magulang at hindi ang magulang ang maghahatid sa huling hantungan ng anak. Ngunit sa nangyari kay Roan at sa kanyang kasintahan, ito'y tatatak hindi lamang sa isipan ng kanilang pamilya, kundi pati na rin sa puso ng mga ito. Sa nangyari kina Roan, makikita natin kung papaano ang mga bagay-bagay ay posible bigla na lamang magwawakas. Hindi man natin alam kung papaanong paraan, ngunit bilang individual, dapat na pahalagahan natin ang buhay, pati na rin ang mga tao sa tabi natin dahil hindi natin alam kung hanggang kailan sila mananatili sa buhay natin. Patuloy po tayo magsaliksik sa mga bagay-bagay sa ating kapaligiran, lalo na sa mga isyong may kinalaman sa ating seguridad. Tulad ng lawin, lagi tayong mapangmatyag, alisto at mapanghinala sa anumang sirkumstansya dahil ang mga masasamang loob ay andyan lang, matyagang nagmamasid at nag-aabang sa kanilang susunod na biktima. So ngayon, alam mo na ha.